Dobre rano mga kabayan! Ako nga pala ulit si Deriel, dating O F W sa Taiwan at ngayon ay nasa Europe naman nakikipagsapalaran. At kabayan, kayo ba ay nagpaplanong gumala sa Slovakia at naghahanap ng murang kwarto na marintahan sa sentro ng Bratislava? Subukan niyo i-book ang room na to na aming natry sa Airbnb nung kami ay gumala sa Bratislava. Maganda ang location dahil four minutes walk lang sa bus stop at eight minutes walk naman sa Bratislava Hlavná o main train station. At sa video na to ay ipapakita ko rin ang ilan sa aming mga napuntahan sa Bratislava. Oh, kaya pa?
Ha?
Balik na lang tayo?
Hindi.
<laughs>
Fighting yan. Wala tayong susukuan. Ano naman? Buti na lang, praktisado yung tuhod ko ba?
Una naming napuntahan ay ang Slavin, isang memorial park ng mga sundalo sa panahon ng World War Two na overlooking sa buong Bratislava. Nadaanan din namin tong Michael's Gate, isang entrance gate na sa panahon pa ng thirteen hundred na buo. Ngayon, meron itong Weapons Museum at may magandang view sa taas. Huli namin napuntahan ay ang Hrad, kung saan matatagpuan ang Bratislava Castle na overlooking naman sa Danube River at sa Bratislava City.